moonesya ang balbes ko sa kami dose nakailaan ni ng tanong baliug lang spread ninyo ni ng tanong kay grabe kadakhan og dako pa ini ng benefits para sa atong uh, lawas tambal ni siya sa UTI sa kidney nang dili ka igi moonesya ang tambal Ay. Naay mga problema sa kidney, mao siya ang dagaon o innon. Tawagan ni balbas sa. Nisha lang po nina ko kay mabalan ko po lang po ni a few months ago. Na ni ang tambal sa maglisod og ihi. ato na siya i-spread nga balita para matabangan ko ang uban so, puti ang iyang buwak na Kani nga tanong, di ka siya sa Davao Oriental. Shoutout sa naghatag din ako, Ani.